Bagong pang-aasar, bagong ayuda mula sa KimPau. Lunes na Lunes, ang ganda ng bungad. Meme Vice, ipinaglandakan na naghihintay ang asawa ni Kimmy sa backstage. Alam naman ito ng lahat, ngunit iba ang saya at mga ngiti ng KimPau. Lalo na noong binanggit ni Meme Vice na naghihintay ang asawa. Sinagot na nga ba? May dapat na bang aminin sa publiko? Ang dami rin kasing sign na magjowa na ang KimPau. Isa na rito ang effort niya sa pagpunta sa birthday party kagabi ni Ate Lakam. Humabol ang aktor kahit busy ito. Basta para kay Kimmy, gagawin niya mapasaya daw. Ayon nga sa mga komento, dagdag na naman ang puso ko sa pang-aasar ni Meme Vice. Sinundo ng asawa, gulat si Kimmy. Akala siguro hindi ibubuking. Lalong tumatagal, gumaganda siya. Simula nung makasama si Daddy Pao, ang skin ni Kimmy ibang-iba, ang fresh, kahit bagong gising. Kapag may peace of mind ka talaga sa isang relasyon, napakagaan ang every life o everyday life. Kahanga-hanga ang KimPau sa totoo lang. Parehas kasi silang may hugot sa buhay at hindi puro kilig lang ang binibigay sa taong bayan. Minahal sila sa kanilang magandang pag-uugali. Parehas mapagmahal sa pamilya at napaka-hardworking, very inspiring. Ang daming nabibilib sa KimPau, kaya lalong dumarami ang mga nagmamahal.